Hi guys! Kayo ba ay may hindi kaaya-ayang amoy o nakakaramdam ng hapdi sa tuwing nakikipagtalik at nagsusuot ng masisikip na damit? Ano nga ba ang sanhi nito? Ayan guys, isa sa mga unang dahilan po ay ang pagkakaroon ng malaki o mahabang labia minora na minsan ay nangingitim at madalas kumikiskis sa lalo na pag nagsusuot ng masisikip na underwear at pantalon. Ayan guys, ito po ay hindi nagdudulot lang ng hapdi at discomfort, kundi nagiging sanhi rin po ito ng pag-ipon ng bakterya na nagreresulta sa mabahong amoy at infection. Ang ikalawang dahilan po nito guys ay kapag nakikipagtalik, nababanat ang labia minora na malaki at nagko-cause siya guys ng pamumula, pamamaga at minsan ay nagdurugo po. Maraming kababaihan din guys ang nagsasabi na ang pagkakaroon ng malaking labia minora ay nakakababa ng kumpiyansa. At ayun, dahil hindi na maganda ang kanilang intimate area, nababawasan ang kanilang kumpiyansa sa sarili. Para sa mga ganyang condition guys, ang JOKO Aesthetic ay may services, pinaka-advanced technology ngayong 2025 para sa labia minora reduction. Ayun guys, nagbabawas ng excess skin, pinapaganda ang itsura at mas pink at mas balanseng itsura. Ayan guys, ang aming clinic ay may 50% discount para sa dalawang combo packages, tightening plus labia minora reduction at tightening plus perineal rejuvenation surgery. Ayun guys, kung interested kayo, mag-iwan lang po kayo ng phone number para masagot po namin kayo agad. Ayun lang, thank you so much for watching guys.